Hello, what's up mga idol? Ayan, naka-japorms na ako. Dala ko na yung aking master bag na bench. At saka naka-ready na din yung aking love. Hi love, good morning love. Say hi naman dito love. Good morning. Yan, di ba? Hindi ngumingiti. Suplada kasi yan. <laughs> Yan, naka-ready na kami kasi going to downtown kami ng Baguio mga idol. At nagpe-prepara na kami. It's early in the morning. It's anong oras na ba ngayon mga idol? Anong oras na ba? It's 5:30 in the morning. 5:30 a.m. ng Saturday. Saturday ngayon mga idol. So itong maghapon na ito, itong araw ng Sabado na ito, maghapon kami ngayon maggagala. Kaya samahan nyo kami maggala mga idol ha. Yan, ito yung room namin. Ayan, ito lang yung room namin. Ayan. Di ba ang ganda? Tapos meron kaming TV dyan. Yung hotel na to mga idol, nandito lang to sa pinaka-downtown ng Baguio. Medyo rush na nga to. Ayan yung pinaka-mezzanine, yung kanyang pinto. Rush na nga tong room namin na to mga idol eh. Kasi ano eh, tawag nito, fully booked na lahat ang mga ano dito, mga hotel. So, buti nakakuha pa ako ng isang slot kahapon na room dito sa hotel na to. Lahat ng hotel inikot namin sa downtown ng Baguio, fully booked na lahat. So napakaswerte namin kagabi at nakakuha pa ako ng isang slot. Akala ko sa kalsada na kami matutulog <laughs> doon sa downtown ng Baguio. Kaya lang kahit papaano nakakuha pa rin kami ng isang slot na kwarto. Kaya yun, tuwan-tuwa ako at hindi na ako nag-atubili na paano makuha yung room. Yan. Inano ko muna yung mga kagamitan namin kasi iwan muna namin to dito. Kasi mamaya pang after 12 p.m. pa kami mag-ano dito, mag-check out. Kaya uubusin muna namin tong araw na to sa galaan. So meron kami dito maliit na lamesa, yan, di ba? Dito kami kumakain. At yung dala namin pagkain dyan namin, pinagsasalo-saluhan ng misis ko. Tapos yung aircon niya, bagong-bago mga idol. Ayun, oh. Napakalamig. Alam mo, nag-aircon kami kagabi siguro seconds lang. Hindi ko na inulit kasi napakalamig ng aircon. At malamig ang pakiramdam mo. Wala nga kami aircon ngayon pero malamig yung ano, malamig yung ano, yung pakiramdam ko. Tapos yun, may dala akong jacket para ready na talaga. Yung jacket ko ay kulay black. Yan. Para nakaganyan talaga, di ba? Japorms talaga mga idol. Napakasarap ng pakiramdam pagkakasama mo yung Love mo, di ba? Gang, tingnan mo na dito. Yun. Ay, ganda ng misis ko, no? Ayan. <laughs> Di ba? Ganda ng misis ko, no? So yun mga idol, ha, abangan nyo kami sa downtown ng Baguio. Bababa na kami dito sa hotel. Kasi may ano dito, eh, may free breakfast. May free breakfast ngayong umaga. Kasama yun doon sa ano, binayaran namin. Free breakfast siya. Tapos siguro ano yan, hindi ko lang alam kung anong klaseng breakfast yan. Naka-Japarms ako ngayon mga idol. Tingnan yung outfit ko. Yan, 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 yan. Naka white shoes, tapos naka jogging pants lang ako. Naka white shoes, tapos naka white na shades na Oakley. Yan. So yun mga idol ha, abangan nyo. I-upload ko to sa YouTube channel ko ha. Abangan nyo yan ha. Kaya bye-bye!